Maraming seniors ang naniniwala na ang panghihina ng katawan, pagtaas ng blood pressure, pananakit ng kasukasuan o kahit ang pagkawala ng memorya ay normal na bahagi lang ng pagtanda. Pero ang hindi alam ng karamihan, may mga simpleng gawain na araw-araw nilang ginagawa na unti-unting nagpapalala ng kondisyon ng katawan, isipan at puso. Hindi sila agad nagpapakita ng sintomas sa simula, pero habang lumilipas ang buwan at taon, ito ang mga tahimik na sanhi ng maagang pagkasakit o pagkamatay. Kasama mo ako hanggang dulo ng video na ito dahil makikita natin kung paano masisimula ng tamang hakbang tungo sa mas malakas na katawan at mas matagal na buhay. Ano sa mga nabanggit na gawain ang ginagawa mo ngayon? Ibahagi mo sa comments. Una, ang matagal na pag-upo. Si Mang Eduardo at ang tahimik na kamatayan. Si Mang Eduardo, 72 taong gulang, dating mekanik sa isang tindahan sa Marikina. Ngayon na retirado na siya, ang routine niya araw-araw ay ganito. Gising ng alas 5, tsinaa. Pagkatapos ay uupo sa kanyang paboritong silya sa tabi ng bintana. Doon siya magbabasa ng dyaryo, manonood ng balita sa TV at makikipagkwentuhan sa kapitbahay na dadaan. Nagsisimula ang pag-upo niya ng alas 6 ng umaga. Pagkainom ng kape, uupo na naman. Tanghalian, uupo ulit. Hapon, uupo pa rin. Buong araw, halos 6 hanggang 8 oras siyang nakaupo ng walang kahit anong paggalaw maliban sa pagkuha ng tubig o pagtayo para kumain. Hindi niya namamalayan, pero sa loob ng 3 taon, nagbago na ang katawan niya. Ang dating lakas sa pagtayo mula sa upuan ay naging mahirap na. Ang mga dating madaling gawain tulad ng pag-akyat sa hagdan o paglinis ng bahay ay nagiging nakakangalay na. Ang mga binti niya ay laging nananakit sa gabi at paminsan ay may pag-anhid. Ayon sa pag-aaral sa British Journal of Sports Medicine noong 2023, ang prolonged sitting na umaabot ng 6 na oras o higit pa sa isang araw ay may direktang koneksyon sa cardiovascular disease, type 2 diabetes at premature death. Kapag nakaupo ng matagal, bumabagal ang circulation ng dugo, humihina ang heart rate at nagiging inactive ang mga kalamnan. Ang mga kalamnan sa binti at balakang ay responsable sa pagtulak ng dugo pabalik sa puso. Kapag walang galaw, nagpo-pool ang dugo sa lower extremities, kaya nagkakaroon ng swelling, blood clots at deep vein thrombosis. Bukod pa rito, ang prolonged sitting ay nagdudulot ng muscle atrophy o pagkasira ng muscle fibers, lalo na sa glutes, hamstrings at core muscles. Para sa mga seniors, ito ay mas delikado dahil mas mabagal na ang recovery ng katawan. Ang solusyon ay simple. Tumayo at gumalaw kahit 2 minuto bawat 30 minuto.
Mag-stretching, maglakad sa loob ng bahay o gumawa ng light movements. Hindi kailangang vigorous exercise. Ang mahalaga ay hindi tumutigil ang circulation. Dalawa, ang kulang na pag-inom ng tubig. Bakit hindi na nauuhaw si Aling Rosa? Si Aling Rosa, 69 na taong gulang, ay dating nurse sa isang ospital sa Quezon City. Ngayon na retirado na siya, napansin niya na hindi na siya madalas makaramdam ng uhaw. Minsan, dalawang baso lang ng tubig ang naiinom niya sa buong araw. Akala niya normal lang ito sa edad. Pero nagsimula siyang makaranas ng mga kakaibang sintomas. Madalas siyang nahihilo, lalo na kapag tumayo mula sa nakaupo. Ang balat niya ay nagiging tuyo at madaling ma-irritate. Madalas din siyang na-constipate at nahihirapan sa pagdumi. Minsan, sumasakit ang likod niya sa may bandang kidney area. Hindi niya na-realize na ang lahat ng ito ay dahil sa chronic dehydration. Sa pagtanda, bumababa ang sensation ng uhaw sa katawan. Ang hypothalamus, ang bahagi ng utak na responsible sa regulation ng tubig sa katawan, ay hindi na gaying sensitive gaya ng dati. Kaya maraming seniors ang na-dehydrate nang hindi nila namamalayan. Ayon sa Journal of the American Geriatric Society, ang dehydration sa mga seniors ay nanlalamig sa kidney function, nagiging sanhi ng urinary tract infections, at nagpapababa ng cognitive function. Kapag kulang ang tubig sa katawan, ang dugo ay nagiging thick, kaya nahihirapan ang puso na mag-pump. Nagiging mataas din ang blood pressure dahil ang mga blood vessels ay nag-constrict para mapanatili ang fluid balance. Ang tamang tubig intake para sa seniors ay 6 hanggang 8 baso kada araw, depende sa weight at activity level. Mas mabuting inumin ito ng unti-unti sa buong araw kaysa sabay-sabay. Iwasang uminom ng maraming tubig bago matulog para hindi ka madalas gumising para umihi. Tatlo, ang putol-putol na tulog. Si Aling Carmen at ang gabi ng pagtitiis. Si Aling Carmen, 75 taong gulang, ay mahilig matulog ng maaga noon. Pero ngayon, laging gising siya sa loob ng gabi. Mga alauna ng madaling araw, gising na siya. Tapos hindi na siya makabalik sa tulog hanggang umaga. Sa halip na ayusin ang tulog sa gabi, umaasa na lang siya sa tulog sa hapon. Hindi niya alam na ang hindi sapat o putol-putol na tulog sa gabi ay may malalalim na epekto sa katawan. Ayon sa Nature Reviews Neuroscience Journal, ang sleep fragmentation ay nanlalamig sa memory consolidation, bumababa ang immune function at nagiging sanhi ng inflammation sa katawan.
Sa tulog kasi, ginagawa ng katawan ang deep cleaning. Ang glymphatic system sa utak ay tumutulong mag-clear ng mga toxins at waste products na nag-accumulate sa maghapon. Kapag hindi sapat ang tulog, hindi na flush out ang mga ito, kaya nagkakaroon ng brain fog, memory problems, at minsan ay early signs ng dementia. Bukod pa rito, sa tulog nagpo-produce ang katawan ng growth hormone na responsible sa tissue repair at muscle maintenance. Kapag kulang ang tulog, mas mabilis ang muscle loss at mas mabagal ang healing ng mga sugat. Tumataas din ang cortisol levels, ang stress hormone na nakakasira sa immune system. Para sa mas maayos na tulog, iwasan ang caffeine pagkahapon, gumawa ng consistent bedtime routine at siguraduhing madilim at malamig ang kwarto. Kung paulit-ulit ang gising sa gabi, konsultahin ang doktor dahil pwedeng may underlying condition tulad ng sleep apnea o enlarged prostate sa mga lalaki. 4. Ang kawalan ng araw. Bakit hindi na lumalabas si Mang Ben? Si Mang Ben, 83 taong gulang, ay dating construction worker. Pero ngayon, buong araw na lang siyang nasa loob ng bahay. Hindi na siya lumalabas, kahit sa terrace o bakuran lang. Akala niya, safe siya sa loob. Pero nagsimula siyang makaramdam ng kalungkutan na hindi niya maipaliwanag. Ang buto niya ay nagiging masakit, lalo na sa gabi. Madaling mapagod kahit hindi naman siya gumagawa ng mabigat. Minsan, biglang nalulungkot o naiinis nang hindi niya naiintindihan ang dahilan. Ang dahilan? Vitamin D deficiency. Ang vitamin D ay hindi nakukuha sa pagkain lang. Kailangan ng exposure sa sunlight para masynthesize ito ng balat. Ayon sa Journal of Clinical Endocrinology and Metabolism, ang vitamin D deficiency ay common sa mga seniors na naninirahan sa mga lugar na kulang sa sunlight o sa mga hindi lumalabas ng bahay. Ang vitamin D ay hindi lang para sa buto. Mahalaga rin ito sa immune function, mood regulation, at muscle strength. Kapag kulang ito, mas mataas ang risk ng osteoporosis, falls, respiratory infections, at depression. May mga studies din na nagpapakita ng connection ng vitamin D deficiency sa cognitive decline at dementia. Ang solusyon ay simple. Lumabas ng 5 hanggang 10 minuto sa umaga o hapon habang may araw. Hindi kailangang direktang exposure. Kahit sa lilim na may natural light ay sapat na. Pwede ring mag-morning walk sa bakuran, mag-gardening, o simpleng pag-upo sa may bintana na bukas. 5. Ang labis na balita. Si Aling Luz at ang araw ng pag-aalala.
Si Aling Luz ay buong araw nakakabit sa radyo at TV. Mula umaga hanggang gabi, balita ang pinapakinggan. Crime, aksidente, politik, away, lahat ng negatibong nangyayari sa mundo ay pumapasok sa isip niya araw-araw. Hindi niya namamalayan, pero nagiging takutin na siya. Basta may ingay sa labas, kinakabahan na siya. Ang stress na dulot ng labis na negative news ay may direktang epekto sa katawan. Ayon sa Psychosomatic Medicine Journal, ang chronic stress exposure ay nagtataas ng cortisol levels, nagpapababa ng immune function at nagpapataas ng blood pressure. Ang cortisol ay stress hormone na kapag palaging mataas sa katawan, nagiging toxic sa mga organs. Sa mga seniors, mas delikado ito dahil mas sensitibo na ang cardiovascular system. Ang paulit-ulit na stress response ay pwedeng mag-trigger ng heart attack, stroke, or high blood pressure episodes. Nakakaapekto din ito sa digestive system, kaya nagkakaroon ng ulcer, gastritis, o irritable bowel syndrome. Ang solusyon ay limitahan ang news consumption, 1 hanggang 2 beses lang sa isang araw, at piliin ang mga positive o educational content. Mas mabuting makinig ng musika, manood ng comedy, o makipag-usap sa mga mahal sa buhay kaysa patuloy na mag-absorb ng mga negatibong impormasyon. 6. Ang takot gumalaw, ang katang-isip na proteksyon. Maraming seniors ang takot mag-exercise dahil baka matumba, mapilayan o mapagod. Pero ang kakulangan sa physical activity ay isa sa mga pangunahing dahilan ng muscle loss, kahinaan ng panga, at pagkawala ng balance. Ayon sa American Journal of Preventive Medicine, ang sedentary lifestyle ay nanglalamig sa sarcopenia o muscle wasting, bone density loss, at cardiovascular deconditioning. Kapag hindi ginagamit ang mga kalamnan, unti-unti silang nawawala. Ang rule ay use it or lose it. Hindi kailangan mag-gym o gumawa ng intense workouts. Ang mga simpleng activities tulad ng paglalakad sa loob ng bahay, pag-akyat baba sa hagdan, stretching sa umaga, or light calisthenics ay sapat na para mapanatili ang strength at balance. Ang mahalaga ay consistent at gradual progression. Para sa mga may takot mag-exercise, magsimula sa chair exercises o assisted movements. Pwedeng gumamit ng wall para sa support habang nag-stretching o naglalakad. Ang chair-based exercises ay safe pero effective pa rin sa pagpapanatili ng joint mobility at muscle tone. 7. Ang irregular at hindi Tamang pagkain, bakit bumababa ang resistensya? May mga seniors na kumakain lang kapag gutom na gutom na. Ang iba naman ay 3 beses sa isang araw, pero processed food, lata, or instant noodles lang ang laman ng plato. Kapag kulang sa nutrition ang katawan ng senior, bumabagal ang healing, humihina ang muscles, at bumababa ang resistance sa infection. Sa pagtanda, kailangan ng katawan ng mas concentrated nutrition dahil mas mabagal na ang absorption at mas maraming nutrients ang nawawala sa aging process. Ayon sa Nutrients Journal, ang malnutrition sa seniors ay nanglalamig sa immune suppression, delayed wound healing, at increased susceptibility sa pneumonia at infections. Ang protein requirement ay tumaas sa seniors dahil mas mabilis ang muscle breakdown. Kailangan ng 1 hanggang 1.5 gramo ng protein bawat kilo ng timbang ng katawan. Ang mga mataas sa protein tulad ng fish, chicken, eggs, beans at tofu ay mahalaga sa pag-maintain ng muscle mass. Kailangan din ng mas maraming vitamin C para sa collagen synthesis, vitamin D para sa bone health, at B vitamins para sa nerve function. Ang fresh fruits, vegetables, at whole grains ay dapat na regular na bahagi ng diet. 8. Ang walang kausap na araw. Ang hidden epidemic ng loneliness. May mga seniors na halos walang kausap mula umaga hanggang gabi. Akala nila okay lang ang katahimikan, pero ang chronic loneliness ay may malalim na epekto sa physical at mental health. Ayon sa PLOS Medicine Journal, ang social isolation ay equivalent sa paninigarilyo ng 15 sigarilyo kada araw pagdating sa health risks. Nagdudulot ito ng chronic inflammation, weakened immune system, at increased risk ng cardiovascular disease. Kapag walang social interaction, bumababa ang production ng oxytocin at serotonin, mga hormones na responsible sa happiness at well-being. Nagiging mas prone sa depression, anxiety, at cognitive decline. Ang utak ay kailangan ng social stimulation para manatiling sharp at active. Kahit simpleng pakikipag-chat sa kapitbahay, pagtawag sa kaibigan, o pakikipagkwentuhan sa apo ay may malaking epekto sa mental health. Pwede ring sumali sa senior citizen groups, religious activities, o community programs. 9. Ang pagpipigil ng ihi. Ang simpleng kasalanan na may malaking epekto. Maraming seniors ang palaging nagpipigil ng ihi dahil tamad tumayo o natatakot umaga sa gabi. Pero ang bladder retention ay nakakasira sa urinary system.
Kapag paulit-ulit na nagpipigil ng ihi, nagiging enlarged ang bladder at nawawala ang normal muscle tone nito. Nagiging incomplete ang emptying, kaya may natitira pang urine na pwedeng mag-trigger ng bacterial growth. Ito ang dahilan ng UTI o urinary tract infections na common sa seniors. Ang chronic bladder retention ay pwede ring magdulot ng kidney problems. Ang backflow ng urine ay nakakaapekto sa kidney function at pwedeng magdulot ng kidney stones o nephritis. Ang tamang routine ay umihi bawat 2 hanggang 3 oras, kahit walang ganang makiramdam. Huwag maghintay na sobrang puno na ang bladder. Sa gabi, iwag uminom ng maraming fluids bago matulog para hindi masyadong madalas ang gising. 10. Ang walang morning routine. Bakit mahalaga ang structure? May mga seniors na hindi na gumagawa ng morning routine. Hindi sila naliligo, hindi nag-aayos, hindi gumagawa ng kahit anong structured activity. Unti-unting nawawala ang sense of purpose at direction. Ang morning routine ay hindi lang tungkol sa hygiene. Ito ay signal sa katawan at utak na kailangan gumising at maging productive. Ayon sa studies sa Journal of Health Psychology, ang consistent daily routine ay nakakatulong sa mood regulation, cognitive function, at overall well-being. Ang simpleng routine tulad ng paggising sa fixed time, pag-inat, pagmumura, pagliligo, at pag-aayos ng sarili ay nagbibigay ng structure sa araw. Nagiging motivated ang katawan na kumilos at nagiging alert ang isip. Kahit simpleng 5-minute routine ay may epekto sa mental state. Ang importante ay consistency. Gawing daily habit ang pag-start ng araw na may layunin at direksyon. 10 simpleng gawain na akala mo walang epekto, pero unti-unting sumisira sa kalusugan. Hindi mo kailangang baguhin lahat agad-agad. Magsimula sa isa lang. Bawasan ang pag-upo, dagdagan ang tubig, ayusin ang tulog, lumabas sa araw, o gumawa ng morning routine. Ang mga simpleng pagbabago na ginagawa mo araw-araw ay unti-unting nagiging malaking impact sa buong katawan mo. Sa bawat tamang desisyon na ginagawa mo ngayon, inilalayo mo ang sarili mo sa sakit, panghihina, at maagang kamatayan. Ano sa mga nabanggit na gawain ang gusto mong baguhin? Ano ang simula mo bukas? Ibahagi mo sa comments ang inyong sariling karanasan. Maraming salamat sa panonood at makikita natin ang iba pang natural na paraan ng pagpapalakas ng katawan sa susunod na video.